Ito meron sila ritong Honda Wave 110R, nasa 1,064 na lang monthly. Ayan yung itsura ng Honda Wave nila. And dito sa pinakadulo may naispatan tayo ditong Yamaha Sniper na 155cc na color black, bago pa tong isang to. So ayan, tingin ko more or less nasa 80 to 100 units yung mga repo nila rito. Kaya kung naghahanap kayo ng second na motor, kung medyo wala kayong budget para sa brand new, try nyo panoorin to, malay nyo nandito na sa kanila yung hinahanap nyong unit tsaka yung swak sa budget nyo. Honda Click na version 2 na 150cc color matte red. Ayan, nag-iisang repo lang dito sa kanila. Sa mga naghahanap ng repo ses na Yamaha Mio Sporty, etong isang to naka RB8 na. Hanggang doon sa pinakadulo, lahat yan options nyo pagdating sa mga Mio Sporty. Nasa 1,773 pesos yung monthly installment for 3 years ng motor na to. Pcx 160 na color matte red. Meron din silang Click na version 3 color glossy red. And dito sa kabila, meron din sila ritong Suzuki Raider R150 na carb type, Pcx 160. Dito sa pinakaharap, meron sila ritong Suzuki Raider R150 na repo. Etong isang to, semi-formado na siya. So para naman sa mga magtatanong mga sir kung pwede bang kumuha ng hulugan ng motor dito sa kanila kahit hindi kayo taga dito. Etong maganda rito mga sir, kahit hindi kayo taga dito sa Metro Manila, pwede kayong kumuha ng installment basis na motor dito as long as kaya nyo i-provide yung hinanap nila na requirements, tsaka kung willing kayo pumunta rito sa kanilang Repo Baratilyo if ever na ma-approve kayo sa CI. So ito mga sir, bago natin simulang libutin itong mga unit nila rito, ipapakita ko lang sa inyo kung gaano karami yung mga unit nila. Ayan no, hanggang doon sa pinakadulo, tapos hanggang doon sa may bandang entrance nila, talagang punong-puno ng mga motor dito. Doon sa may bandang gilid, kagaya na pinakita ko sa inyo kanina, meron sila mga Honda Pcx 160. So dito sa pinakadulo, ito meron sila rito ang Yamaha YTX na 125. Ang ganda pa ng headlight lens nyo. Hindi naninilaw, swabeng-swabe pa yung kulay. Kaya lang sad to say mga sir, etong isang to walang nakalagay na label kung magkano. So inquire nyo na lang sa kanila ha. Or kung sakali may tanong pa kayo pagka pumunta kayo dito, puntahan nyo lang sila doon sa tent nila para ma-check nila sa system kung magkano yung presyo ng unit. Tapos katabi nitong YTX, ito yung nakita natin kanina ang Yamaha Sniper na 155cc. Napaka-solid pa nung kulay niya, no? Hindi mo makakalaing repo, napakaganda pa nung kaha niya. Tsaka yung lens nyo. Kaya lang sad to say mga sir, wala siyang nakalagay na label. Siguro kahatak pa lang nito for pricing pa. Papakita ko na lang sa inyo yung itsura. Ayan, no? Sa mileage, hindi ko lang ito ma-check. Ito ay keyless version na. Ayan, no? So ayan, kung natitripan nyo, inquire nyo lang dyan sa number nila mga sir ha. Pero tingin ko halos bago pa siya eh, no? Ganda pa nung kulay. And then dito meron silang Mio Sporty, color matte green. Etong isang to, nasa 51,000 cash. Ganun pa rin to, naka zero down payment. Ayan, no? So karamihan ng unit nila, parang wala pa ako nakikitang unit na may down payment. Lahat talaga naka zero down. Ito nasa 2460 monthly installment niya ng 3 taon. Etong isa ay SkyDrive Sport FI, color glossy blue. Sorry, matte blue pala. This one, 53K cash, tapos 0 down, 25, 32 monthly installment niya. Ito meron sila rito Suzuki crossover, kaya lang itong isang to wala siya nakalagay na price.
Pagdating sa Honda Click, ito meron silang tatlong Click, pare-pares may presyo. This one, color black, nasa 58K cash, 0 down, tapos 2.8 yung monthly. Ito, Click 125 uli. Etong isang to, 51,000 cash, 0 down, tapos nasa 2,473 monthly installment niya. Ayan, Honda Click. Tapos itong color red, medyo mas mabababa to ng konti. Ito, 48K cash, 0 down, tapos 2,329 naman monthly installment. So dito naman sa side na to, ito mga Suzuki Burgman Street na 125, tsaka Bajaj na pangpasada. Bajaj ba o Bajaj? Etong isang to nasa 38,000 cash, 0 down, tapos 2,327 yung monthly. City na 150. Tama ba? Oo nga, eh, no, City na 150, meron palang 150 na ano, na Bajaj. Ayan, kung natitripan nyo, nasa 2,327 lang yung monthly. Sa mga gustong lagyan to na sidecar yan, maganda yan panghatak. May TMX 125, kaya lang wala nakalagay na presyo. Itong Burgman nila na color silver, nasa 28,000 cash. Ayan. Tapos sa hulugan, 0 down payment, 2,783 yung monthly. Itong color black, nasa 51,000 cash price, 0 down, 2,452 naman monthly installment niya. Itong isa, ito ay parang ano ata to, color gray ata or ano, matte black. Medyo mataas nga lang, 68K cash, 0 down, 3,286 yung monthly. Tapos itong glossy black at 62K cash, 0 down, 2,963 yung monthly. Tapos itong color blue, ito yung magandang kulay ng Burgman, ang angas tignan. Nasa 62,000 cash, 0 down, tapos 3,463 yung monthly. And then may naligaw ditong Mio Sporty, itong isang to, nasa 49,000 cash, 0 down payment. Pagdating sa monthly, nasa 2,461. Ayan o. Tapos ito nga yung nakita nating Pcx na 160. Hindi lang isa eh, dalawa yung Pcx 160 nila rito. Meron din silang color pearl white. So itong isa na to, nagre-range to ng nasa 110,000 and 968 yung cash basis niya. Tapos sa mga wala namang ipon dyan na maganda rito, lahat ng unit nila rito ay open naman for installment basis. So ang maganda rito sa Pcx na to, kahit na 160cc siya, wala siyang down payment na nakalagay. So naka zero down payment. Yung default monthly installment nila nasa 5,302. Payable siya ng 3 taon. So lahat ng sasabihin natin computation ay computed or payable siya ng 3 years. So nasa sa inyo yan, once na magtaas kayo ng down payment, syempre mas lilit yung monthly installment nyo. So sa condition, ito yung itsura ng Pcx nila na 160cc. So pagka pumunta kayo rito, syempre kilatisin nyo na lang yan mga sir ha. Since yung nabibigay lang natin na information ay kung ano lang yung available unit na nandito, tsaka kung magkano yung down payment and monthly installment. At the end of the day, syempre kayo pa rin talaga magche-check niyan. So ayun yung itsura niya, medyo sira lang yung kaha niya dito sa may bandang gilid. Di ko lang sure kung galing siyang semplang. Ayun yung overall condition niya. Pero yung lens niya wala namang basag. Safe na safe pa yung lens.
And then dito additional option pagdating sa Pcx na 160, ito naman color pearl white. Kaya lang sad to say mga sir, itong isa na to ay wala pa siyang nakalagay na price. Kung natitripan nyo, inquire nyo lang dyan sa contact number nila mga sir ha. Ayan o, medyo sira nga lang din yung gilid niya. And pagdating sa Honda Click na version 2, ito meron sila rito 150 color matte red. Itong isa na to nasa 90K yung cash price, 0 down payment, tapos 4,341 yung monthly installment. Sa pagkakalam ko parang ano, mga nakaless na yung 500 pesos na rebate dito sa mga unit nila. So as is na tong sinasabi natin na monthly installment. So pagdating naman sa mga Honda Genio nila, ito may nakita akong dalawa rito. Itong isa nasa 50K cash, 0 down, tapos 2,400 yung monthly, color matte black. Itong color white medyo mas mababa to. Nasa 46K cash, 0 down, tapos nasa 2,300 yung monthly. Itong isang to, check natin kung may nakalagay na label. Parang nasa 48K cash ata tong isa. Sa mga Honda Beat nila, meron sila rito ang tag 57,000 pesos cash, 0 down, tapos 2,725 yung monthly. Almost same lang sila nitong yellow green tsaka itong color silver. Tapos itong isa medyo mas mababa to, nasa 45,000 cash, 0 down, tapos 2,160 yung monthly installment. And then dito may Honda Beat pa rin, papasadaan na natin yan para magkaroon kayo na idea. Itong isa nasa 47,000 ba or 49, 0 down, tapos 2,355 yung monthly niya. And then ito mas mababa tong isa, Honda Beat pa rin, nasa 41,000 cash, 0 down, tapos 1,959 na lang monthly installment niya. Itong color glossy red, nasa 46,000 cash, 0 down, 2,220 yung monthly. Medyo bibilisan na lang natin mga sir ha, para hindi lang ito yung madaanan natin hanggang dun sa pinakadulo. Tsaka dito sa bandang harapan may pakita ko sa inyo. Itong glossy black, walang presyo. Itong isang to, parang gray ata to. 53K cash, 0 down, 2,552 yung monthly. Itong isa naman na to, nasa 53K cash, 0 down, 2,500 uli yung monthly. Itong isa naman, 48K cash, 0 down, 2,298 monthly installment. So ayan, karamihan na napansin natin dito mga Honda Beat 110 Fi, pinakamurang monthly ng Honda Beat nila, nagre-range ng nasa 1,959 monthly for 3 years. So pagdating naman dito sa mga Yamaha Mio Sporty nila, kagaya na pinakita ko sa inyo kanina, itong napakarami hanggang dun din sa dulo kagaya nitong Mio i 125. Isang katerbang Mio Sporty. So itong color matte orange nila, yung presyo nito, ito nakalagay dito, nasa 50K cash, tapos 0 down payment, 2,425 monthly installment niya. Ito semi-formado na, naka-racing boy na siya na mags, 8 spokes. Tapos medyo faded nga lang yung kulay niya, pero yung lens niya napaka-solid po.
Tapos dito, color matte black, Mio Sporty pa rin, 51,000 cash price, 0 down, 2461 naman monthly installment. Ganun pa rin to mga sir ha, as is pa rin yung sinasabi kong price kasi nakaless na raw yung 500 pesos na rebate. Tapos itong color maroon nila, 46,000 cash price, 0 down, 2174 yung monthly. Itong isa halos ganun din, 44K cash, 0 down, 2126 yung monthly installment. Pare-pare silang color maroon. Ito same price lang din, 44K cash. Tapos itong isa, ganun din, halos pare-pares itong mga to ha. Puro 44,500 pesos cash, 0 down, tapos 2126 yung monthly. Meron sila rito tag 59,000 cash, 28 yung monthly. Ito 56K cash, 26 yung monthly. Etong Mio Sporty na to, 47,000 cash price, 0 down, 2287 yung monthly. Hanggang dito, pare-pare sila 47,000 cash. Tapos itong isa, meron sila rito tag 59K cash. Etong color blue, walang presyo. Etong isa, nasa 44,000 pesos cash price. So karamihan sa Mio Sporty nila, medyo matataas pa. Tingin ko medyo maliit pa lang siguro nahulog or nabayaran ng unang may-ari. Ayan, Mio Sporty, itong dalawa walang presyo. Itong color matte blue sa pinakadulo, may presyo siya. 56,000 cash price, and then pagdating sa monthly, nasa 2,778. So ito yung mga options nyo mga sir ha, pagdating sa mga Yamaha Mio Sporty nila. Lahat ng mga sir pare-pares to, puro repo. So pagdating naman dito sa mga scooter nila, mga Yamaha brand, ito puro Mio i 125, sa kabila mga Mio Sporty. So itong color yellow nila, nasa 47,500 cash price, 0 down, 2270 monthly installment, kaya lang wala siyang front fender. Itong magenta, 48,000 cash, 0 down, 2,317 monthly installment. Again mga sir, hindi ko po sinasabi na sobrang mura or mura yung bilihan ng mga motor dito mga sir ha. Kumbaga kayo magde-decide yan, kagaya na sinabi ko kanina, tips and information lang yung binibigay natin. Kung sakaling swak sa budget nyo, pwede na kayong pumunta rito para ma-check nyo maigi yung unit, tsaka syempre para makapag-apply na kayo kung cash basis or installment basis. Etong color yellow nila, 48,000 cash, 0 down, 2317 yung monthly. Etong color matte blue, nasa 42,000 cash, 0 down, tapos 31 yung monthly. Ito medyo mas mababa tong isang matte blue na to. Ayan, 47,000 pesos cash price. And then sa monthly niya, nasa 2270 yung monthly niya. Same price lang sila nitong dalawa. Itong isang to medyo mataas. Nasa 65K cash, 0 down, tapos 3,115 monthly installment niya. Itong isa, 47,000 cash price, 0 down, 2270 yung monthly. And then itong isa, 58,000 cash price, tapos 2791 naman yung monthly niya.
And then eto, meron pa uli rito color matte blue. Etong isang to medyo mataas lang, nasa 54K cash, 3.1 yung monthly. May Mio Sporting na ligaw rito, color green. This one, 44,000 cash, tapos 2,126 yung monthly installment niya. May Mio i 125 pa rin dito, kaya lang itong isang to walang presyo. So dito naman sa kabila, ito karamihan dito mga Smash tsaka Honda Wave 110R. Etong gray wala nakalagay na presyo. Etong color blue meron siya nakalagay na price. Nasa 39,000 pesos cash price, ayan no. Tapos sa monthly niya nasa 1908 lang. Ito yung itsura ng Smash nila. Ito ay disc brake version na. Kagaya ng palagi ko sinasabi, ito yung maganda ng braking system ng Smash kasi mas makapit yan kasi disc brake na. Etong color blue, ganun pa rin, 46K cash, 0 down, 27 monthly. Etong isa, same price lang, 46K cash, 22 yung monthly. Siguro ito hindi pa to naka-rebate kasi same price lang sila tapos sa monthly magkaiba. Tingin ko nasa rebate pa yan na 500 pesos. Tapos ito may Smash uli. Tapos ito yung pinakamurang Honda Wave na nakita ko dito sa kanila. Etong isa nasa 1,061 lang yung monthly. Ayan yung itsura niya. Wala nga lang side mirror sa may bandang kaliwa. Etong isang Wave na to nasa 46,000 cash. 0 down, 2,222 yung monthly. May Smash pa rin dito. Etong color red naman. Ito mababa na lang din. Nasa 36K cash. 0 down, 1,729 monthly installment. So ito yung mga options nyo mga sir ha, pagdating dito sa Smash, dito sa side na to. Tapos dito sa pinakaharap, ito yung nakita kong Raider 150 rito na semi-formado. Ayan no. Sa mga mahilig dyan sa mga tylok-tylok, especially sa mga Raider user, ayan, itong isang to naka-open pipe, tapos naka-rim set siya na color green. So pagdating sa cash price nitong Raider na carb nila, nasa 81,000 cash, 0 down, tapos 4,398 month installment. So ito yung overall itsura ng Raider R150 na carb type na to. Tapos meron din ditong Burgman Street na 125cc. Itong isang to, nasa 58,000 cash price, 0 down, tapos 3,283 naman month installment niya. Ayan yung itsura niya. Meron din sila ritong Barako 175cc. Ito, yung presyo naman ito, nasa 58,000 cash, 0 down, tapos 2,788 month installment. May nakalagay na rebated. So as is na yung presyo na sinabi natin. Sa mileage nito mababa pa, ayan o, nasa 8,335 lang yung natakbo niya. So wala, halos ano pa to, halos nasa standard pa, hindi pa siya ganun kataasan. So ayan yung mga unit dito sa may bandang harap. And ayun nga pala mga sir, pagdating naman sa application na maganda rito, kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina, pwede kayo rito kumuha ng cash and installment kahit hindi kayo taga dito sa kanila. So sa proseso, madali lang yan. Pwede kayong mag-apply through online. Yung online application nila mga sir, nilagay ko na dyan sa comment section. I-fill up nyo lang and isubmit nyo sa kanila. Tapos kung sakali naman na ma-approve ka sa CI, kailangan nyo nga pumunta rito sa kanilang Repo Baratillo kasi hindi po sila nagde-deliver ng motor. Kumbaga ikaw yung pupunta niyan dito para ma-release yung unit. Tapos pwede ka rin mag-walk-in dito, mas maganda yan for me para syempre makita mo na actual yung unit. And meron sila rito ang application form, mag-fill up ka lang, same process sa online. Kapag fill up ka na, i-schedule ka lang na CI. Kung pumasa ka naman sa CI, ino-notify ka nila para syempre pumunta ka na rito together with your down payment tsaka requirements. Alright? So sa requirements pala, 2 valid ID, proof of income lang, makakuha ka na ng hulugan ng motor dito. So ganun lang ka-basic kumuha ng second-hand motorcycle dito sa Motor Trade Repo Baratillo dito sa Sucat sa Parañaque. Tapos dito sa pinakadulo may mga unit pa rin, kaya lang hindi ko na mapasok dun sa pinakadulo kasi wala nang daanan tsaka medyo madamo na eh. Ito meron sila rito ang bagong XRM na 125. Tag 63K yung presyo nila, 0 down tapos 3,074 yung monthly. Ayun, may RS Pauliro nasa 48,000 cash, 0 down, 2,329 naman monthly installment. Itong color gray. Tapos doon may RS pa rin, kaya lang hindi ko na mapasok mga sir. Sa pinakadulo, marami pa mga pang tricycle, mga pang negosyo, kaya lang hindi ko na talaga mapasok mga sir. Kung sakaling pupunta kayo dito, pwede nyo puntahan yan hanggang doon sa pinakadulo ha. So ayan na lahat ng mga second-hand motorcycle dito sa Motor Trade Repo Baratillo dito sa Sucat sa Parañaque. Ulitin ko mga sir, kung may natitripan kayo, pwede kayong pumunta rito para makita nyo ng actual yung mga unit nila. And disclaimer lang mga sir ha, hindi po ako taga dito sa kanila. Nag-vlog lang po tayo para mag-share ng tips and information kung saan po meron mga second-hand motorcycle. Kung sakaling may mga question pa po kayo or inquiry na hindi natin naisama dito sa video, please feel free to contact them dyan sa mga contact number nila mga sir ha, para mas mabilis nila masagot yung mga katanungan nyo. Right? So ayun na nga mga paps, na-check na natin itong mga available Repossessed motorcycle dito sa Motor Trade Repo Baratillo dito ngayon sa Sucat sa Parañaque. Kung naghanap kayo ng second-hand motorcycle mga sir, hopefully itong video natin nakatulong sa inyo para mahanap mo yung hinanap mong unit. And ayun nga pala mga sir ha, kung bago lang kayo dito sa ating YouTube channel, please don't forget to click subscribe button para palagi kayong updated sa mga susunod na Repo Series video natin. Yan lang mga bossing! Thank you for watching!